Ayan guys, good morning, good morning. Dito na ulit tayo at lalaot na ulit tayo. Hintay-hintay lang tayo sa ating mga kasama. May bagyo pa naman yan ang ating mga kasama. Si Pondoy T V at si Yompong. Ayan. Si Kaboy Boy nandyan sa ating hulihan. Tsaka si Gang Toto. Ayan. Madami-dami kami ngayon mag-abay guys. Medyo kakaiba ngayon panahon, linaw lang dito sa looban kasi ito. May lakas daw mamaya. <clears throat> Malaman natin kung malakas nga. Tayo ay lalaot na ulit. Maraming maraming salamat sa suporta sa ating YouTube channel. Naway pagpalain tayo ngayong araw sa ating paglaot at naway gabayan tayo ng ating Panginoon Diyos sa ating pang-araw-araw na hanap buhay. At sa ating mga kapwa mga isda, naway mag-ingat pa rin tayo sa laot. Okay guys. Update na lang siguro ulit tayo mamaya dating natin sa spot. Yan guys, magandang tanghali. Alawa, mahapon na pala, kaya alauna na ng hapon. Yan, nagtali muna kami sa payaw kay oh, grabe lakas ng sur. Oh. Ayan yung bangka sa ating unahan, si Pondoy T V. Si Pondoy. Tali tayo. Nandito yun sila Kaboy Boy oh, sa ulihan. Ayan, nagtali na si Kaboy Boy. Tayong ayan, makapurma guys, kay grabe lakas ng sur. Lakas talaga ito ngayon guys, kaya ang hangin ay napalo ng twenty-three, twenty-four. Pero mamayang hapon ayun oh, may misa oh. Mamayang hapon ay medyo linaw-linaw na daw ito mamayang hapon. Grabe. Ah, laki ng alon. Sabi nila ay malalaki ang kalakataw. Oh. Yeah. Yeah. Laki ng alon guys. Nilola lang ang inyong lingkod guys. Guys, update lang ako mamaya guys. Maraming salamat ulit. Ah guys, magandang magandang hapon. Ah, dalawa na lang pala kami nga dito ni Pondoy. Yung ating mga kasama ay umalis na. Napunta namin. Napunta na sa medyo laot-laot ng konti. Ayan ang alon, malakas pa rin. Grabe. Parang walang linaw ito guys. Malalaki pa rin ang alon, namimisa, namumuti. Grabe oh. Parang lapo ng isda, namumuti ang alon. Malalaki pa rin ang kalakataw. Ayan oh. Sana naman ay luminaw pa mamaya. Ayan si Pondoy. Patayo tayo sa kanyang bangka.
Or pambot. Ah, mga alas kwatro siguro ibibitaw na rin tayo. Ah, alas tres trenta na nga pala. Kalahating oras pa. Kala namin maglinaw sa hapon. Parang wala man linaw ini. Ini ito, walang linaw para oh. Talagang namumuti at namumuti talaga oh. Parang, parang lumakas pa lalo ang hangin. Oh, parang lalo nagbulo ng pahapon. Uh, uh, umalkas dagat. Laki ang alon. Buti lang at walang ulan. Ayan guys, good morning. Ang oras ay mag-aalas singko na ng umaga. At maglalabay na tayo. Hindi ako sa inyo naka-update kahapon ulit. Katapos natin paglabay kay Lalola. Grabe, lalaki talaga ng alon. Pero ayos na, naka-recover na tayo. Yan, maglalabay tayo. Kape muna tayo. Kahigap-higap man lang ang mainit na kape. Na-update na lang ulit ako mamaya guys. Pag tayo nakarya ng panlabay.
Ah guys, maganda tanghali. Tayo pala guys ay nasiraan. Hello, hila-hila tayo ni Gorio Official. Yung ating ano, nabalian tayo ng timon guys. Yan o. Wala nang oh. Wala na. Naguyo din tayo ng lubid. Ano? Wow. Sira yung ating timon. Grabe lakas. Nabot tayo ng lakas ng habagat. Ano? Naghila tayo ng lubid para hindi tayo magbalagbag-balagbag pag hinahila tayo ni Gorio Official. Para maintain yung ating ano ng bangka. Kasi kanina hindi kami naghila ng lubid, nabalagbag kasi yung bangka. Yan, update na lang tayo pagdating sa tabi. Malapit naman na ang tabi.
Dito na kami guys sa tabi. At yun pala si Gorio Official doon, no? Yung naghihila sa akin. Yung siksikan ng bangka. Ang dami na.
Kuha natin ating isda.
Yuta, yuta.
Oh, pagkadagko sa tulingan ni Idol.
Akong hakaw sa yuta-yuta.
Dagko sa bilugan, no?
Ka Idol.
Oh.
Di lang da ito ay.
Lima kabanyera.
Ay, di lang do ah.
Wala na. Yan, yan siya.
Uah!
Bro, na nibagto.
Diri ang kuwaping. Kay bumusod tatis tripon. Ang kinsihan na eh.
Uy, nako.
Are, eh, pre.
Ano ka na?
Eh.
Ngari, ngari, ngari.
Ante ko ah. Sige, di bitaw na to ah.
Kadako ah.
<laughs> Yan guys.
Gamay tanige. Gamay gikog, no?
Hmm.
Di na, oh.
Wah.
Uwa, boy.
Wah.
May uwak.
May na, maligo kay da, babad-babad mong buyak. Lami yan pretondo no.
Ilayo ko punlo sa katigo.
Pero sa laod, lubong kita tanan. <laughs> Huwag na bilin.
Katuo kay Uncle Salde. Ito.
Kaya,
<laughs>
<laughs> Hapit na madisgrasyahan nga ito isda.
Putang ina nga motor to. Kuyawa ko, oy.
naman.
Pagpatong nila sa isda, giya na nila ba, iambak na.
May gani kay mabaw.
Pagpatong nila, largo kiling, may ganyan, nakatukod pa ang katig.
Pagambak na mo rin, oh. Gaya kay mabaw mabaw. Putang ina.
Lakadol.
Bigna lawom lawom to.
Ping.
Ay, kabo.
<laughs> Gamay na lang gid.
Putang ina to. Parehara mo kakilid, oy.
Yan na guys.
Tulala baga silang duha kay dili pod mabuhian ang isda. <laughs>
Kaya pre ka balangawan dol. Ay, pudan.
Ta, mas dako tong balangayawan nga nasa inyong balay, pre.
Oh.
Ay, mahal po ng isa ka balangawan daw. Ay, nakuha ko day. Pata! Magsige gid hinuon.
Damo. Dawi subid.
Oh, hunter. Yan na guys.
Pata!
Kaya kita ko. Okay.
Ay, dawi na kaskas.
Kat patimbang na tol.
Hunter. Pakan ko nag Pakan ko naglata.
Timbang na tol, sayang na tol.
Hunter.
Kalambo. Hindi kaya de.
<laughs> Nagduwa nagduwa ba ang bata oh? Ay, yung unload na ang ano ba nila ay kay gisakyan sa isip bata.
Unlod man eh. Eh. Wala. Pre, ang iyong panduang luso, pre, oh.
Ay, kung kudo para pre, may na, may para patama sa lit-liwit pre.
Tara, tara, tara. Ay, buno na.
Kaya may para patama sa mga Colgate og Right. Oh, nagbuling-buling na kinang banyera. Ang lubot.
Sige.
Okay, sige.
Ay, okay. Teo.
Silupin, silupin. Ano? Uh, dalawang oblong din siguro guys.
Meron yan.
Isda first class. Kaninang maga lang huli. First class ang isda.
Silulid.
Hindi nakabidyo sa laot kaya ang ulan, grabe. Simula kag simula kagahapon sa hapon. Hantod na uli na lang wa ikaundangan ang uwan. <laughs> Nagsugod gagahapon ng uwan alas tres. Wala undang, sige nag. Tilamsik, tilamsik.
Pre, ando basta kay ang tamad-tamad na eh.
Ko kayo ano eh.
Dahil nga to ang pinakang main event na pala.
<laughs>
Nay, nagasalok ang usad.
Kapit na mo kuan.
Andan din eh.
Uy, sayang ay.
Di man day na siya balangawan.
Gapusan.
Lagparon.
Wah.
Mga pilan to lagparon imong gihatag, Peng.
Ayaw.
Pre, burikyo ya.
So, kalimutan kayo.
Ito may burikyo pa kita, Peng.
Ay, ray! Tiara naman!
Dum dum ay.
Baligya na din eh. Daghan na din eh. Ay, ping, ay ping. Eh, tingaw baligya na yung patpeng.
Eh, nagdalawa sa banyera. Salamat ha. O, daraw.
Okay na kina di.
Bilugan maning usad.
Wala, hindi.
Di ko pre.
No?
Ay.
Di ko ay.
At ba kaya taklob?
Ayun, nakadalawang oblong din tayo guys, oh.
Wala ko taklob. Oh, okay.
Ko lang.
Ipalahi ang timbang sa tangigiping ha.
Oo.
Kay Jun daw na.
Kaya lang ko pinadala.
Kay Magbanua. Mga eighty kilos ang tulingan. Ayan guys, oh, ambo na. Okay guys. Salamat.